Kiyuko silang chinako, sigawan tiga, ang puso mo, awadiga.
So, bye-bye na, guys. Yan.
Bye-bye!
Bye-bye! Bye-bye, guys. Bye! Yeah. Ken! Dito ka! Masugat yan, nakakasugat yan. Bye-bye, guys. Ayan na kami, guys.
Nag-play kami dyan kanina.
Doon, guys.
Ayun siya, guys.
Doon kami kwarta, doon sa may mga
Diyan sa mga bato. Ayun siya.
Ayun. Ayun, guys, yung pinaglaro ng mga bata. Doon kami naglaro.
Oo.
Bye-bye!
Bye-bye.
Tapos dito naman kami tumatambay. Lagi, lagi.
Bye-bye.
Kapag walang pasok. Kapag Sabado. And then, Tuwing gabi lang kami nagkakauwi.
ayoko na, Mak.
Walang pasok. Isang linggong walang pasok.
Sigawan ko ang puso mo, awadiga.
Tulog kami papunta.
Asisiyuko si Changki ko, sigawan tiga ang puso mo, awadiga ang puso mo.
O, diba guys, may bungi.
Asisiyuko ni Changki nako, sigawan tiga ang puso mo, awadiga ang puso mo.
Kanta ka nga, Ken. Kanta.
Asisiyuko si Changki nako,
Ulit, one, ulit, one, two, three, go. I keep on loving you, kung sadyang di ako sigawan tibok ng puso mo. Mabuti at nalaman ko na hindi. Dito kami papunta, guys.
Uwi na kami.
Ayan na, uwi na kami.
Pauwi na kami.
Tapos na kasi.
Pauwi kami.
Tapos na kami.
Naka-open.
Ayan yung car.
Car. Wag mo ilabas yung ano mo.
Ayan, Mamisel. Ay, hindi pala.
Eh, OA.
Michelle, paano nakarating dito si Ma'am Michelle? Taga ano na?
Hmm?
Taga Spring Town si Ma'am Michelle.
Malapit sa kanya na.
Aray! Natatanggal ng ngipin. Ah, alis na kami. Bye-bye. Bye-bye. Uy, ayusin mo yung pag-vlog mo. Parang aw, wow, wow, aw, aw.
Ate, tingnan mo. Tingnan mo.
Kami, hello, 26, 22. Hi?
Nag-video ka?
Yeah. Ayan.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18.
Oh my God, bakit na? Ayun siya, ayun siya, guys. Ayun, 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 ayun. Ayun pala kita siya dito. Ayun na siya. Ito, baba, baba, baba. <laughs> Ayun na siya. Ayun na siya, guys. Ito na siya, guys. Nandito na si, ano, Ken Ken. Tumigil, oh. Tumigil. Meow, meow. Meow, meow, gabi na. So, kaya dito or dito, dito. Hindi ko alam dyan sa dalawa, guys. Kasi parehas lang silang ano. Pero dito talaga sa amin si tatay. Dito sa kabila. Ayan po si Ken Ken. Ang cutie niya. Wait guys, nahuhulog panty ko. Ito siya. Ayun siya guys. Oh. Ang cute. Wait lang. Ayun sila.
Ayun na yun guys, so cute! Ayun siya guys, oh. Siyempre, balik natin sa dati. Ay, meron to. Ayun siya guys. Ayan, cute. Ayun siya, takbo, takbo, takbo. Ayun na siya. Wala na tayong taga-record guys. Ayun siya guys. Hindi ako matatapos sa vlog kapag hindi na ako tatapos lang ako sa vlog kapag nasa ano kami. Pag nasa bahay na kami. Ay. Ano ko? Hello guys, look at that. Charot. Ano sila, palabas.
Na namin yung
Ay, sorry guys, na ano. Este na ano.
<laughs> Alis kami.
Ano ba yan? Nakat.
Pakita mo yung Istanbul guys.
Ano siya guys? Ayan po siya, oh.
Istanbul, ayun siya, Istanbul. Kasi gabi na guys eh.
Ang ganda guys. 58 days na lang.
Bawal na tayo magpunta.
58 days na lang guys.
Kasi walang pera si tatay. Ayun siya guys.
Guys, baka naman manood kayo, mag-subscribe kayo, mag-like kayo, lahat-lahat na yung mag-share.
Dito guys tayo daan. Kasi ikot tayo. Tayo, paano napunta tayo?
Iikot na tayo para makauwi.
So, dito kami. Ikot kami guys. Para makauwi kami.
Ikot kami! Ay, joke lang.
Yan.
Tayo para ano, mahaba.
Ayun po.
Apa,
Tay, tumigil. Kaya binuksan ko ulit.
Tumigil kayo.
Sa akin, tay.
dito yung halaman.
Na ano ko.
Hindi naman titigil yung baka natitigil lang.
Ba't may nakonta?
Samahan niyo ako dito, titignan ko yung ano.
Tatay, sama?
O, diba guys, may taga-sama talaga dito sa e-bike.
Sama, tay! Sama, tay.
Doon sila mag-ano guys.
Sama, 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 ate. Sama, sama, ate.
Doon.
Eh, ate.
Wait lang kayo, umayos ka.
Dito lang kami, guys.
So, wala lang guys. Magre-record, never ako magre-record. Doon sila guys.
Diyan ka lang kaya.
Doon sila guys.
Mama.
Doon sila guys, oh. Pauwi na kami.
Hawak.
Ay, wag daw kasi baka ayan yung ano namin, pinaglaruan namin doon parte guys.
Ito sa'yo, Ken.
Pauwi na kami. Ito kapatid ko. Say hi.
Bakit kayo uuwi?
Hi.
Kasi,
Hindi pa tayo uuwi?
ina,
Uwi na kami guys kasi nauuhaw kami ni Ken Ken kakalaro.
Oo nga. Diba na?
Ayan na yung isang light.
wala baka mahulog.
Oh my God.
Hello guys!
Ayan na sila guys.
<laughs> Ito.
Diba may ano na sila.
Dito na yung ano.
So ito, paalis na kami guys.
Paalis na kami.
Wow, ganda ng
Wow, ang ganda ng simba. Ito.
guys, oh, kita nyo yun, yung ulap. May ano na ko. Ayan ang ganda. Doon ka lang, doon ka. Ayan, paalis na kami.
Tayo kayo eh.
Si Tatay Daga Drive.
Ken, careful, baka mahulog ka.
Apa.
Ayan po siya. Paalis na po kami.
Yan na. Picture ng kasi, picture mo.
Tay?
Yan mo, Ibada, baka naman malaglag ka.
Ayan na po.
Dito
Oh my God.
Sa kabila ka naman, Ken. Sa kabila ka naman.
Ayan na po siya.
yung uwi namin.
Ken, sa kabila ka. Yan. Sa kabila ka.
Ito yung uwi namin, guys.
Ay, iikot lang kami guys para makauwi kami.
Iikot lang. Iikot lang kami. Para mauwi na po kami.
Ikot kami guys, iikot.
Ito yung vista mo.
Ayun po yung Vista Mall, oh, yung orange na yan. Laki po.
Ito din siya.
Diyan po kami gumagala, kumakain, gano'n po.
Ito siya. Vista Mall.
Ayan na po, apakalaki po.
Gabi na kasi. Gabi na.
Dito sana ako mag-aano.
Gabi na.
Pero doon pa.
Gabi na kasi.
Oh my God. Guys.
Kita yan.
Wow!
Hi guys. Ayan si Ken Ken.
Ano ginagawa?
Naglalaro kami dito. Wala akong tali.
Hey, that's how it made.
Ah!
Bababa ako. Bababa ako, guys. Okay na, guys.
Yan. Yan si Kenzo. Kenzo, Ken.
Bakit? Bakit ba? Meow, meow, meow. See, that's how you make it.
Ayan. Mag-hi ka kay. Hi.
Hi, guys.
La.
Bababa ako, guys.
Ito na ang basi.
Ayan yung sasakyan namin, no? E-bike.
Ano kasi tayo, ay, ano kasi guys, naboboring kami sa bahay. So, nag-request ako, punta kami dito. Kami sa
Wow! Wow! Sige, makatamaan.
Yan guys. Kay, salita kay. Kay, salita ka kay. Kay.
Hi guys! Hi guys!
Ano kami?
Mama! Ate! Ang nahulog ako!
Wait lang, guys.
Mama!
Punta dito kay.
Mama! Ayoko!
Lakad lang, arte-arte nito.
Hayaan mo, hayaan mo para matuto.
Tatay, kaya ko ta?
Dito, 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 dito. Punta tayo dito. Baba, baba, baba.
This is how my kids really did.
Oh, slide.
Tayo ka lang, maglakad ka, wag mo i-slide. Madumihan yung ano mo.
Eh, parang kasi kayo nakakatakot. Ay!
Hindi, maglakad ka lang pababa.
Eh, tatay pa, matumba. Tatay! Ken! Saan tayo?
Sa 8, ay sa 8, ano, saan to? Sa 8, sa likod ng Vista Mall.
Ay, likod ba ito ng Vista Mall?
Yan.
Ano ka? Tara, tara, tara.
Dito tayo! Mama! Ate! Sa malayo. Malayo. Hey, that's how smart kids actually work. That's how smart kids work.
Sunset.
Wow. Nakakaano ng ano.